Good morning mga kapigmates. So yung kapatid ng mga to ay natuluyan ng mga kapigmates. So hindi natin kinaya. So ito. So dito na lang tayo magpo-focus sa mga natira. So 11 heads sila. So ito yung mga natira natin. So okay na. So lahat sila ay okay. So naanohan man tayo, namatayan man tayo ng isa dito. So hindi na natin maiwasan, mahirap na iwasan yun. <clears throat> So ginawa ko na ang lahat. O wala tayong namatayan pa rin tayo ng isa, kaya okay na yun. So move on tayo, move on. Ano. So okay na to mga piglet na to mga kapigmate. Kung mapapansin nyo, wala nang nagtatay dito o wala na. So after 3 days, simula nung ano, yan, ay pa 4 days na pala ngayon, simula nung pinanganak sila. Tapos first day, napansin natin mga nagtatay sila, 'di ba? Second day, nagtatay pa. Third day, malapit na mabuo. Tapos ngayong pang fourth day ay wala na. So ayun. Wala na. So matigas na. So ito naman yung pagpapakain ko dito mga kapigmate ng inahin natin na nagpapadede. Yan. Ano. So okay. Okay. Ang pagpapakain ko dito mga kapigmate sa inahin natin na ano na nagpapadede ay mayat maya po. So sa maghapon ito, sa ganito mga ano, so hindi ko na inaano kung gaano karami sa maghapon, pero hindi ito lalampas ng 2 kilo sa maghapon muna. Pero sa palima yan, pwede lumampas. Basta ang ginagawa ko dito, ito, grower feeds pa rin pakain natin. Yan, ganito karami lang, pero mayat maya. Yan. Mayat maya ang bigay natin dyan. Hindi po tayo, hindi ako sa kanila nagbibigay, dito sa inay nagbibigay ng maramihan o yung isang lagayan lang. Di baling mayat ano, kukunti lang, basta't mayat maya. So ito naman, dahil yung mga piglet tinuturuan pa lang natin kumain, so booster feeds pa rin tayo. So hindi pa tayo dyan naglalahok ng grower. May papaubos pa tayo ng ano, to. Bali, itong ating booster feeds na Pigrolac. So, ito, bali dalawang pack yung papaubos ko. Ito pang isang pack. Yan. Ito pa yung isang pack. Pag naubos na po yan, mag-grower na ako. Pero pag yung isa pa lang naubos, at ito, nabuksan na natin, magmi-mix na tayo dito ng grower. Pag naubos na po yan, pure grower na papakain ko sa mga piglet natin. Ayan.
Oh, malulusog na mga tulog. So ganyan lang. Ganyan laging tulog ay okay na po yan. So may nag-aano nga pala sa atin. May nag-aano kung may pwede raw gawing inahin dito. Dito sa batch na to, dahil maliliit to mga kapigmate, saka hindi po to ano, ito po ang lahi po nito ay mix-mix na, madami na mix. So good for fattening to kasi durok ang bore na ginamit natin. Oh, ito niya, <laughs> busog na busog oh. So 4 days nila. Ay, suplado. Suplado, ano ba to, lalaki? Babae. Suplado. Oh, lalaki na. Ano? 4 days nila, mga wala na yung pusod nila, mga natanggal na. Yung iba kahapon at day 3 nila, yung iba mga tanggal na rin ng pusod eh. So ito naman ang poproblemahin natin ngayon. Itong sapa ng inahin natin. Yan. Kaya nag-aalaga tayo, alaga natin sa sisical powder yung inahin natin kasi tingin ko dito nangalay to or ano, sumabit dito siguro. Yan, sumabit dito. Kasi itong ating ano, yung kulungan natin ay sira na oh. Tanggal na to. Oh, putol-putol na. Oh. So wala tayong welding dito, hindi natin ma-repair. Oh. Mga nakatali na lang ng kawad para hindi lang makaano yung inahin. So, mag-iipon pa tayo ng pera para ano, so hindi tayo dito makapag-arkila ng generator na pwedeng gamitin sa welding. So ang gagawin siguro natin, kailangan siguro bumili. <laughs> Wala eh. Pero o kaya bumili ng sobrang habang wire na makakaabot dito sa amin. Kaya lang ang problema no, pag welding ang gagamitin, low voltage naman. Ang hirap pala dito mga kapigmate pag ganito na alaga mo mga gantong baboy, tapos gamit mo sa kanila ay kawayan tuloy, bakal. Ang naging problema natin dito matindi na mahirap solusyonan ay itong ano, itong kulungan ng inahin natin na kinakalawang. Ayan, gusto man natin i-repair, hindi natin ma-repair. So halos lahat yan ay sira na. Ano, oh, wasak na. So tinatalian na lang natin. Ito rin oh. Yan. So kaya Kung kayo nagbabalak ng babuyan, tapos lugar nyo ay walang kuryente, huwag na kayong gumamit ng bakal. Tiyaga na lang sa kawayan o semento. So wala tayong kuryente dito. Puro sira na to. Ito. So ito, isa na lang ang kumakapit. Yan, isa na lang kumakapit. So pasensya na, may dumi pa ng baboy kasi hindi pa tayo napagdakot ng dumi yun. Ito, putol na. Wala na kumakapit dyan. Ito na lang. Brace natin. So wala na. Tapos dito, ayun o. Mga sira-sira na. So sobrang dami natin re-repair ito. Mga wasak na. Yung crash guard natin. Ayan o, mga wasak na. Sobrang daming kailangan i-repair dito sa atin. Ito, wasak na din. Putol na din to. Hirap, wala tayong kuryente. Ito, malapit na rin maputol. Yan. Yan po ang magiging problema nyo sa babuyan. Lalo na dito sa mga inahin. Yung ihi nila malakas mapagpakalawang ng ano, mga bakal. Kahit may mga pintura na yan na ano, kahit may pintura na sila na yung epoxy paint. So ginamitan natin to ng epoxy paint, pero wala, bali wala yung epoxy paint, madali lang na ano. Ito, pasira na rin to. Tapos dito naman sa feeder, ito rin oh. So napakarami ng i-repair po dito. Yan, dito sa babuyan. So, 2 taon na mahigit ito, no? Magtatatlong taon pa lang tong ating babuyan. Magtatatlong taon pa lang pero marami nang sira. So halos lahat ng kulungan ng inahin ay kailangan ng i-repair. Ayan, laglag na rin to. So tinatalian ko na lang to ng kawad. Ayan. So, okay. Pagmasdan natin habang dumedede yung mga piglet. So, yun. Okay na mga pigmate. So, ganito, pag nagpadede yung inahin, tapos mabilis may umalis sa kanila, yung kagaya ng isang yun, umalis na. Ibig sabihin, busog na yon. So, ayan mga kapigmate. Ibig sabihin, may isang busog na. Ayun na, umalis na. May umalis ng isa. Sa mga iba, dumedede pa. Sa puwit na mga piglet, so ang ano na lang natin na may nagtatae. O wala, hindi naman nagtatae na yan. Nagsisimula mabuo na, pero yung iba okay na lahat.
So target ko dito, pag nakapag-harvest tayo ng patining, baka makabili ako ng welding machine na di gasolina. So napakamahal nun pero kailangan. Talagang sira na, sira-sira na. So yun lang mga kapigmate. Good morning.